Parang mas masarap po dito sa niluto ko ngayon, lagyan natin ng itlog na maalat sa ibabaw at ihalo po bago kainin. Para kahit almusal, pananghalian, pwedeng pwede po. Kahit pambaon-baon dahil hindi po ito panisin. Kahit sa unang tingin eh parang creamy ano. Kung matipirang ulam po ang gusto nyo mga kaibigan, parang magugustuhan nyo po ang ulam na ito. Manok na manok lang po ang halo dito eh. At wala na, maliban lang sa isang latang kabute. May cornstarch yung manok bago ipinrito ng todong-todo na po. Hinango na at pinalamig, tsaka po tinilad-tilad para maraming makikinabang at aapat na piraso lang po kasi ito eh. O dalawang kutsarang butter lang po ang katapat nito ha, tunawin po natin. Ilagay po ang kalahating tasa ng harina. Lagyan nyo rin po ng dalawang tasang tubig at tsaka nyo pakuluan. Lagyan po ng chicken cube at yun po ang magpapalasa. Patakan ng Knorr Liquid Seasoning. Lagyan po ng asukal para balanse na po yung lasa at pamintang durog. Diretso po ang halo ng matunaw ang harina. Pag kumukulo na po, itikman nyo na. Okay na po ba? O isunod na po ang isang latang kabute. Siya, halo po ng halo. O teka ha, lalagyan natin ng kaunting toyo para mas malasa po. Tsaka nyo po ilagay ang tinilad-tilad na manok. O di ba? Nakatipid ng konti dahil nagka-gravy. Sa apat na piraso ng manok, mantakin nyo ha. Naging magdidiskarte lang tayo. Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.